Okay, so dito tayo ngayon sa Nueva Ecija. Manonood tayo ng laro ng mga kalabaw. Parang karera ng mga kalabaw. So, ito, masasaksihan natin kung paano magkarera ang mga kalabaw, guys. Ito yung finish line siguro nila ito. Ayan, tapos mula doon. Ayan, so mapapansin nyo, ang daming nanonood. <laughs> Biglaan lang. So, maraming nanonood. Dito tayo sa gitna ng mga sakahan. Ginawa nilang racetrack ng mga kwan to. Racetrack ng mga kalabaw. So, ito, makikita ninyo mga bulubundukin yan ng Nueva Ecija. Ayan. Yan ang bulubundukin ng Nueva Ecija.
Huwag ka dyan, masusuga ka dyan.
Tapos, oh, yung mga nanonood, dami, daming nanonood. So, dito lang tayo sa gilid. Pasok tayo. Ayan, meron siyang bakod, guys. Binabakuran. Ayan na. So, kung mapanood yun, guys. Panood yun, guys. Ganun kabilis. Ganun kabilis ang mga kalabaw, guys. Nakakuan yun, guys. Kumbaga sa Aerox, eh, powered by VVA. Variable valve actuation. <laughs> Naka-VVA ang mga kalabaw dito, guys. Ayan. Ang daming nanonood.
Di ba dadalawa pala yan doon?
Hindi pang agong natin ito.
Isa pa.
Tayo. Dulo Hindi mo kasi nananalo.
Ayun.
Dito tayo.
May mga kwan, kababayan natin dito, mga Ilocano dito. Gandang umaga po. Anya ti tawag natin kasi nga karera ti Nuang. Yearly ito eh. Haan met nga sabay ay jay kasla kinapartakan no mano nga.
Kinapartakan na tayo. First, second, third, kita.
Maysa-maysa lang tayo. Maray.
No mano kita na mano iso tagtari kita.
Ay, adi man tatay, di ba maymaysa lang?
Ay, ay, revista lang.
Ay, exhibition lang.
Tapos no sino mga
Rex Vlog, sir.
Ay, Barbaro. Ha?
<laughs> Rex Vlog. Taga ako lang, Pangasinan. Bani. Ito yung mga
Wait, ang mga baryo, Katagalugan.
Ay, Katagalugan dito.
Ito yung baryo,
Ay, dito banda dito. Ayun guys, so nanonood din sila, Uncle. Maraming nanonood, guys. Panoorin natin yung kung paano sila magkarera. Sige, tayo. So guys, may mga ano dito.
Dapat sumali ka, bulo eh.
Sumali ko, Diyos ko. Mga talo na.